Mahirap na magsisi sa bandang huli, sisimula na siyang magngatngat. Para sa ating mga alagang asong mga mahal. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na ito, mga kainags, ano? Halos oras-oras na lang, ano? Oras-oras, minu-minuto pag itong dalawang ito ay nagsama, tingnan nyo ang ginagawa, oh. Naghaharutan at nakikipagharutan na rin si Saya, mga kainags, ano? Which is okay naman kasi sabi ko nga nung mga nakaraang vlog ko eh, sobrang saya ko, no, para kay Sayon, mga kainags, ano? Dahil si Sayon ngayon talaga namang <laughs> kitang-kita natin na sobrang kaligayahan. Sobrang kaligayahan. Kumpara nung wala pa si Saya sa poder ng ating bahay, di ba? O, kita mo naman, o, tingnan mo, naglalambingan na yan, oh. Lalaro na, no? At home na si Saya, di ba? Kung napapansin niyo yung kanyang position, eh, ibig sabihin parang nagtitiwala na siya kay Saya, kay Sayon, ano? Para bang at ease na siya kay Sayon, kita niyo naman. So nakakatuwa kasi alam na natin na magkaibigan na sila, close na sila. Yan, di ba? Hindi katulad nung unang dating ni Saya, parang napaihi. Hindi talagang napaihi sa takot si Saya kay Sayon, mga kainags, ano? Yan. So ngayon, ang balak ko kasi ngayon, pupunta uli ako ng Home Depot at nako, ito, gagawa na naman tayo ng kulungan ni Saya, mga kainags, doon sa basement, ano? Sana pala hindi ko na giniba yung dating kulungan ni Sayon. Eh, kaya lang, hindi naman natin kasi alam na darating sa ating bahay si Saya. <laughs> So okay lang yun. Pa-importante magawa natin ang kulungan si Saya <laughs> kasi para <laughs> maprotektahan natin yung ating mga gamit sa basement. Dahil kung hindi natin gagawa ng kulungan niya, nako, baka magulat na lang tayo isang araw yung mga damit natin doon, pati yung sopa natin doon na pinakaiingat-ingatan sa basement ay mawasak na rin katulad ng ginawa ni Sayon sa mga sopa natin, ano, dito sa taas. So last winter, meron kaming video clips ni Sayon. 10 months old na si Sayon ngayon, February 14, 2023. Wow. Yan, parang kailan lang, ang bilis, ano? <laughs> Mag-winter na naman. Yan. <laughs> Pero ngayon, ang laki na ni Sayon, mga kainags, oh. Yan. Tapos sa susunod, pag ginala natin to, pag uwi natin, yung isa naman ay gagala natin. Kasi hindi ko sila kayang pagsabayin, mga kainags, ano? Eh sigurado hahatakin ako niya mga yan sa sobrang lakas, lalaki ng mga yan. Kaya paisa-isa lang.
Yung bang tipong magpapahinga ka na, akala mo makakapagpahinga ka na, mga kainags, ano? Tapos uupo ka na sa sopa, pag upo mo, may makikita ka pa palang ihi nandoon. <laughs> At kasi kailangan mong linisan yung ihi ni Saya. Yan, dito tayo, dito tayo. Asan ba ihi ni Saya? Ito, to, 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 to. Yan. Kala natin makakaupo na tayo. Matapos nating ilabas, nako, pakainin. Ayan, akala nga natin, upo na sana tayo doon sa sopa, kaya lang, naispatan natin tong ihi ni Sayon. Kaya tayo ay maglilinis muna. Ano, Sayon, ano? Upo na tayo. Huwag ka na muna iihi, ha? Mamaya ka na umihi. Ano, ha? Bira ka. Nako, ubos na yung pagkain. Nako, sigurado may gagawin na naman to. Anyway, nailabas na natin to kanina, mga kainags, ano? Halika rito, halika rito. Halika, kami, kami. Ay, <laughs> nakaabang si Kuya Sayon, no? Punta mo si Kuya Sayon, ayun, no? Nakaabang sa'yo. <laughs> Hindi makababa dito si Kuya Sayon. Sige na, ay, nakaabang si Kuya Sayon, no? Oh, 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 oh. Hindi makababa. Laki-laking tao. Ay, laki-laking aso, di makababa. Yan, sige, laro kayong dalawa. Yan. Pagka nasasaktan ka kay Kuya Sayon. So tara mga kainags, ano, bili na tayo nung pagkain nila Sayon, ano, para sa isang buwan. Although meron pa naman natitirang pagkain doon, kaya lang gusto ko nang bilhan ngayon. Tapos punta tayo sa Home Depot, bili tayo ng ano, mga kahoy para gawa natin ng kulungan si Saya sa basement. Mahirap na, mahirap na mahuli, mahirap na magsisi sa bandang huli, mga kainags, ano. So tara, kasi baka ngatngatin ni Saya yung ano eh. Nagsisimula na kasi lumabas yung kanyang mga ngipin. Eh, nagsisimula na siyang magngatngat. Eh, mahirap na. Bago mahuli ang lahat, gawa na natin ng paraan. $1.39 ang gasolina ngayon, mga kainags, ano? $1.39.9, almost $1.40. Taas! Pero okay lang yan. Ganun talaga. Wala naman tayong magagawa eh. Yes. Thank you. Yan, dito ulit tayo mga kainags sa PetSmart, ano, bili lang tayo ng pagkain ng mga aso natin. Bili na tayo ng pagkain ngayon kasi mahirap nang maubusan yung mga aso ng pagkain, eh, no? Kaya habang ano, may reserba. Yan, itong kukunin ko mga kainags, ano. Bali nakasale siya, oh. $100, ano. Tumaas na naman siya. Dati 103 lang to, no. Tumaas siya ng halos $10, oh.
Kunin natin to. Araw. Ayos. Para sa ating mga alagang asong mga mahal. Mahal natin. Yan. Kaya mahal din ang presyo. Ayos. Oh. So naka-budget naman to mga kainags, no? Kaya okay lang to, no? Na para mabili para sa mga aso natin. Bigat, grabe. Ano to eh? 11 kilos. Mahigit, ano? Ano na to, good for 1 month na to, no? Although meron pa namang natitira doon na pagkain sila Sayon. Kasi nga kung naalala nyo, nagkasakit si Sayon, di ba? So hindi nabawasan yung kanyang pagkain doon. Kaya good for 2 months to. At saka yung isang natitira doon na pagkain ni Sayon, mga kainags, ano? Habang may budget pa, bili na tayo kasi mahirap na pag naubusan ng budget. Ay, nako, lagay mo na rito. Oh, bigat, grabe. Ah. Yan, so tapos ano mga kainags, ano, meron din akong binabudget para kay Sayon tsaka kay Saya ngayon para sa kanilang maintenance, monthly maintenance na ano, yung interceptor, pampurga. Yan, especially kay Saya, kailangan natin purgahin yan, bibigyan ng maintenance, no. Yan, pwede kayo mag-comment mga kainags, ano, doon sa mga marurunong talaga sa mga aso kasi yun ang pagkakaalam ko eh. Kasi ganun yung ginagawa namin kay Sayon. Monthly, pinupurga namin siya. Meron kaming binibiling tableta, nagkakahalaga ng $25 isang piraso para pang ano, pang purga kay Sayon, ano. Kasi siyempre yung mga aso, di ba, dila ng dila yan, kung saan saan yung mga dila, dila, dila ng dila yung mga yan eh. Eh siyempre may mga pumapasok sa katawan nila ng mga bacteria, virus yan. Kaya importante raw talaga yung interceptor para mailabas nila yung mga dumi, mga bacteria or virus pa na pwedeng maging sanhi ng kanilang sakit. Yun. So tara, bibili naman ako ng kahoy ngayon, ano, para doon sa kulungan ni Saya. Konti lang kasi may mga natitira pa naman tayong kahoy doon sa bahay natin, yung ginamit natin sa kulungan ni Sayon. Papadala muna tayo ng ano, ng pera sa nanay natin sa San Jose Occidental Mindoro, mga kainags, ano. Monthly rin yan. Meron din tayong budget yan para sa nanay natin. Maipadama natin yung ating pagmamahal sa kanila, sa ating mga magulang. Yun, ayos mga kainags, ano, nakapagpadala na tayo ng pera kay nanay. Matutuwa na naman yun sigurado. So by the way, maraming salamat nga rin pala kay Mahal na Reyna, no? Kasi nung umuwi si Mahal na Reyna doon sa Pilipinas, binigyan niya rin yung nanay ko ng ano, <laughs> ng 10,000 pesos, ano. Nagulat yung nanay ko, na-surprise yung nanay ko kasi hindi niya in-expect. Hindi kasi in-expect ng nanay ko na magbibigay si Mahal na Reyna ng pera kay nanay. So maraming maraming salamat sa iyo, Mahal na Reyna. Mapagmahal ka talaga sa mga magulang. Siyempre, ganun din ako pala. Yun. <laughs> <laughs> Parang nag-aalangan pa eh, no? Pambihira naman. So bibili na tayo ng kahoy ngayon mga kainags doon sa ano, no, sa Home Depot para masimulan na natin yung ating project para kay Saya. Oops, yeah! Dito na tayo sa ating suki mga kainags, ano? Suki natin. Yan. Suki nating Home Depot. Malapit lang kasi sa atin to, kaya dito tayo madalas bumibili ng mga gamit mga kainags, ano? Tsaka syempre advantage yan pagka meron tayong gustong ibalik, malapit lang din sa atin kung saan natin binili. Malapit lang kung saan natin din ibabalik mga kainags, ano. Kaya ito na yung binili natin mga kahoy mga kainags, ano. Kaya bali $30 lahat ng nagastos natin kasama na yung hinge. Hinge ito. Ayan, oh, para sa pintuan. Sa pintuan gagawin natin dun sa kulungan ni Saya. Alam ko naman na hindi natin matatapos ngayong araw na yan mga kainags yung paggawa natin ng ano, no, ng kulungan ni Saya. Pero importante masimulan lang natin. May magawa lang tayo ngayong araw. Masyado malakas yung hangin mga kainags, ano, hindi kaya ng pagiging mahangin ko. <laughs> Nagdala pa naman ako ng sweatshirt, kala ko malamig. Hindi pala, mainit pala. Ah, bigat. Ah. Huh. Tabi, tabi, tabi. Tabi kayong dalawa dyan. Tabi kayong dalawa. Doon, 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 doon kayo. Doon kayo dalawa. Ay, mga dalawa. Itong dalawa na to mga kainags, oh. <laughs> Ang kulit eh. <laughs> Masaya sila kasi nakita na naman nila tayo, no? Yung dalawa, oh. Sayan. Hindi ra sayon to, ah. Kakasakit na. Sayan! Aray ko. Saya! Yan. Papasok ko dyan muna. Lokong Kuya Sayon yun, ah. So ito yung isa pang sinasabi ko kanina na pagkain ni Sayon mga kainags, ano. Tabi dyan, puso. Ah! May nalaglag pa. Ah. Yan. Ito isa. So ito marami pa to mga kainags. Sige, marami pa yan. Hanggang dyan pa yan. Ayan, hanggang dyan pa yan. Oh. Yan. So ito, reserba. Ano? May maraming pagkain si Saya, ano? Ha? <laughs> Puro laway ni Kuya Sayon, ano? Ay. Mukhang hindi ko matatapos yung ano. Hindi ko pa nasisimulan yung project natin na kulungan ni Saya, mga kainags eh. Eto't naglilinis na naman ako ng mga ihi ni Saya, no? <laughs> Ang bihira, no? Tsaka magandang tulong din itong ano, pagmamap natin mga kainags, ano? Nalilinisan din natin yung ating flooring kahit pa paano. Kaya minsan akala natin yung ihi ng aso, pangit. <laughs> Siyempre pag nilinisan natin yung ihi ng aso, eh idadamay na natin lahat ng buong flooring natin para malinisan na rin, ano? Nang dahil sa ihi ng aso, luminis ang flooring ng bahay ni Inags. Yan. <laughs> Ay, yung dalawa, ah. Hoy. Hindi na to si Sayo na to kung anong tinuturo sa... Yeah, so umpisahan ko nang simulan yung ano, yung kulungan ni Saya mga kainags, ano.
<sighs> So mga kainags, ano, meron pala ako nabasang mga comment na naman mula sa inyo, no? Ang eyesight daw ng mga aso ay color yellow and blue. Yun, kasi daw parang ano pala sila, no, parang ano sila, ang tawag doon? Blind side, blind eyes, blind sight, ano ba yun? Whatsoever, basta ganun. Pero ang sabi sa mga comment, base sa mga comment nyo mga kainags, ang color daw na madaling makita ng mga aso ay kulay dilaw at kulay blue. Yellow and blue. Yan, nako, maraming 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 salamat talaga sa mga comment nyo mga kainags. Ano? Maraming salamat din sa pag-share nyo ng inyong mga kaalaman, ideas. Thank you very much. Tsaka, hindi lang ako ang natutulungan nyo, nabibigyan nyo ng impormasyon, pati yung mga walang alam sa mga pag-aalaga ng aso, no? Or yung mga nagsisimula pa lang sa pag-aalaga ng aso, ay merong mga natututunan sa mga comment ninyo. Kaya maraming maraming salamat po talaga. Na-appreciate ko po talaga yan. Hey, Saya, Saya. How are you, Saya? <laughs> So ito na mga kainags, ano kung napapansin nyo. Yan ang nagawa natin sa ngayon, ano. Tapos yung kanto, ito yung kaya tayo nagputol ng kahoy, ganyan ang gagawin natin mga kanto. Yan. Pero hindi pa talaga natin matatapos ito ngayon mga kainags, no, dahil kinulang na tayo ng kahoy. So importante, nasimulan natin, tapos ikabit lang natin yung mga poste. Tapos pag bumili ulit tayo ng kahoy sa susunod, at least ano na, kompleto na, lalagyan na lang natin ng screen. So matatapos na rin yan kahit papaano. Ayan, sa ngayon mga kainags, ganyan lang muna, no. Ayan, bali dito ang magiging kulungan ni Saya pagka wala kami. Ayan, so wala pa rito sa taas kasi kinulang tayo sa kahoy. Importante, nasimulan na natin yung mga base, pati yung mga poste, no? Madali na lang yan. Tsaka meron namang ilaw mula doon, no? Ayan. Pansamantala lang habang nagngangat-ngat siya, habang sumisibol yung ngipin niya. Mahirap kasi mga kainags, eh, no? Yung katulad yung ginawa natin kay Sayon dati, pinakawalan lang natin siya. Kaya yun, yung mga sopa natin, sapatos, ubos. Hindi naman ubos, no, ngat-ngat. May mga nangat-ngat na sapatos, yung collection na Jordan shoes ng ating panganay na prinsesa at saka yung dalawang sopa natin, no, bago pa naman yun eh. Wasak. Yun. So ayaw na uli nating mangyari yun. Kaya yung mga nangyari, mga bad experience natin kay Sayo nung nagsisimula pa lang siyang lumaki, eh, naging aral na sa atin yun. Kaya dapat hindi na maulit mga kainags, ano? Huwag dapat na maulit. So habang maaga pa, gawa na natin ang solusyon. Magpapahinga muna ako. Napagod na rin talaga ako ngayong araw na to. Ano?
Ay, nandyan pala yung beautiful baby, beautiful na yan. Ano? Ano? Ha? Close na kayo ni Kuya Sayon? Hindi ka na inaaway ni Kuya Sayon? Hindi ka na kinukulit? Ha? Nasaan si Kuya Sayon? Ha? Nasaan si Kuya Sayon? Ha? Naku, ang cute-cute mo talagang bata ko. Ang cute-cute mo talaga. Nasaan si Kuya Sayon? Nasaan si Kuya Sayon? Nasaan si Kuya Sayon? Oh, say hello sa kanila. Ha? Asan si Kuya Sayon? Nandun sa labas? Tingnan natin, nasaan ba si Kuya Sayon? Andito si Sayon, mga kainags, behave yun eh. Saan si Sayon? Sayon? Ay, ayun. Ayun. <laughs> Hello, baby boy. Ano? Behave ka na kay Sayon, ano? Ay, kay Saya, ano? Nasanay na siya kay Saya, mga kainags, ano? Hindi na katulad dati na talagang hinaharot niya. Ayun, no? Si Saya pa yung nanghaharot sa kanya ngayon, no? <laughs> Ano, baby boy? Ano, baby boy? Ha? Ay, hindi mo na pinapansin si Saya, ha? Ayan ang kaibigan mo, oh. Pati ba naman dito sa pag-upo ko, itong dalawa na itong kulit-kulit. <laughs> Ikaw, Sayon! Hindi na, si Celos. Si Celos, ah. Why? Sayon! Ha? Hindi na. Bumili kaya! Yung ba mga aso na ito, mga sandali lang, ha. Habang nag-iinit tayo ng kape, kulitan tong dalawang to. Oh, tara. Si Celos si Sayon. Tara, tara. Ang bihira tong aso na to. Sayon! Oh, sige. Oh, halika. Oh. <laughs> Kunin ko muna itong mga sinampay natin at nililipad na ng hangin, mga kainags, ano? Ayan, oh. Nandito na sa kabila. Ay. Ay, nako po. Mga kainags, eh. Ay, ano. Kaya nagagawa ng ipit, maganda, ano? Hindi natatangay ng hangin. Saya, huwag kang kumain ng damo. Pati ba naman ikaw kumakain ka ng damo, ikaw talaga, oh. Pantanggal ng uhaw, mga kainags, ano? Habang tayo'y naghihintay ng ating kape. Yan. Sayan, ano? Ha? Ano? Ha? Ano? Kumusta? Ha? Yun. Pula. Nako, napakasarap, oh. Huh? Sarap to, mga kainags, ano? Wow. Yan, nako, mga kainags, oh. Sarap, oh. Parang walang buto, ah. Seedless, mga kainags, oh. Oh. Sarap.